Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation. Star F M. Star F M.
JermanBolero!
Ayo, post! What's up, everyone? Ay, sa mga Star Nation natin na nabuhay sa mundo ng Jejemon. <laughs> Yung mga picture ng mga nakaganon. Tapos nakanguso, oo. Huwag ka mag-alala, ganun ba ako? <laughs> Oh, nakikita ko dati kapag nagta-throwback sa ating mga Facebook, di ba? Yung ating mga picture, na, nag-iitiman, ang gigitata. My goodness. At least dumaan tayo sa mga ganong bagay, no? Tapos ngayon, ito dahil sa ilaw, medyo maputi ako. <laughs> Ay nako, ito ha, sa mga para hindi lumaki ang inyong nguso sa hapon na ito, meron po tayong mga pag-uusapan na mga kasabihan at mga katotohanan lamang. Kaya naman dito sa ating StarTrivia this afternoon, natin pong pag-uusapan ng ilang mga myth o yung mga kasabihan lamang, walang pawang katotohanan. At syempre ang mga katotohanan na merong pawang katotohanan talaga. Kaya naman kung ikaw ay ready na, punta ka po sa ating Facebook Live, sa ating uh, YouTube channel din, one oh two point seven Star F M Manila. Dahil tayo naka-live streaming sa mga oras na ito at i- i-react mo. Mag-react ka dyan ng mga bagay na parang uh, masasabi mo na, nako, ganyan nga. Diba? Kung ikaw like na like mo to, eh, di i-like mo ang ating uh, live streaming sa mga oras na ito. Kung heart mo yan, i-heart mo. At kung natatawa ka, i-laugh react mo yan. Ang dami-daming reaction dyan. Pindutin mo na, dalian mo na. Diba? At syempre, i-comment mo kung ano nga ba ang iyong masasabi dito sa pag-uusapan natin sa hapon na ito. Nako, ito yung mga ilan sa mga katotohanan at pawang walang katotohanan ng mga bagay patungkol sa ating mga buhok sa katawan, maging sa mukha yan o sa ating uh, body yan.
Diba yung pag-shave, particularly, no? Pag-shave, ibig sabihin hindi paggugupit naman. O sige na, kasama natin paggupit. Paggugupit, pag-trim ng mga buhok-buhok natin sa ating mga gadzawan, where is it? Diba kung ikaw ay katulad ko na balbas sarado din, oo naman. At kung halimbawa halos lahat mga, mga kababaihan na medyo tinu- meron silang, uh, uh, meron silang hormone ng kanilang tatay. <laughs> Lahat naman meron, diba? May, may chromosomes tayo ng ating mga tatay. So kapag uh, halimbawa ayaw nila ng ganong uh, legs, yung merong hair, eh nagsishave sila. So maraming mga sabi-sabi patungkol sa pag-shave sa ating mga balbon, ganyan, or buhok, or mustache, or balbas. Di ba may mga kasabihan patungkol dyan? So pag-uusapan natin yan sa hapon na ito at ide-debunk natin. Titingnan natin kung may katotohanan nga ba yung mga kasabihan na yan. Meron ka bang alam na kasabihan? I-comment mo yan sa ating comment section sa mga oras na ito at kung ano ang magiging reaction mo sa ating pag-uusapan sa hapon na ito. At i-share mo po itong ating live streaming. Please, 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 please. By Sabrina Carpenter. Ito na ha, itong isa sa mga myth o yung mga kasabihan. Sabi nila kapag nag-shave ka daw ng iyong uh, buhok or uh, balbas, bigote o kaya naman balbon sa iyong katawan, eh ang sabi nila, ang buhok na tutubo daw dyan ay magiging makapal.
Ah!
Diba? At mas mabilis daw yan tumubo o kaya naman mas maitim. Nako, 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 nako. May na-flash ka ngayon sa umagang ito. Diba? Comment agad. <laughs> So, totoo ba ito? So, ibig sabihin, yun po ay kasabihan lamang. Pero ang katotohanan dyan, ng ating mga buhok o yung hair growth natin, uh, nakadepende po yan sa genetics or sa genes na meron ka, hindi sa pag-shave. So, kapag uh, yung uh, pag-shave mo, no, uh, ng iyong mga buhok uh, sa surface lang ng iyong mga uh, ng iyong balat, na may, pwedeng, uh, pwedeng magkaroon ng uh, kakaiba yan sa uh, appearance nito, no? Uh, halimbawa sa kapal nito, kung sa kulay nito, ganyan. Dahil po yan sa pagkat mo nung iyong buhok o nung iyong balbon. Hindi naman yan tungkol, hindi, hindi yan, wala siyang katotohanan. No, nakadepende siya sa kung paano mo siya uh, isi-shave. Ayan, sa pagkat mo, kumbaga ganyan. Pero yung paglago ng ating mga buhok sa ating mga katawan, nakadepende yan sa hormones mo, sa genetics mo, sa genes mo. Oo, wag mong sisihin yung mga blade dyan. Ay, may paganyan. <laughs> Kaya naman pala. Sino yan? <laughs> Actually, yung ganyang shaving, natatakot ako dyan. Ayoko niyan. No, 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 no. Kaya ganto-ganto lang ako. Kanina nag, kanina nag-live tayo umaga, di ba? Nakita niyo ba nung medyo malago? <laughs> So ngayon, ayan na siya. Oo, nag, nag, uh, minagic natin siya kanina. So ito naman, patungkol naman sa mga blades yan, katulad ng nakikita natin. Ang sabi nila, yung bago daw o kaya yung mas matulis na razor, eh nagka-cause po yan ng nicks and cuts na uh, kaysa sa mga uh, blade lamang. So ang katotohanan dyan, yung dull blade, pwede po yang, uh, pwede niyang uh, ma-pull, no, yung uh, skin, yung hair natin at yung skin natin, at uh, mas mataas po yung risk niyan magkaroon ng nicks and cuts. At yung, yung bago at mas matalas na mga blade naman, nagbibigay naman yan ng smooth na pag-shave at uh, nababawasan, mas mababawasan ito yung uh, irritation ng iyong skin. According naman ito sa preparation or sa lubrication naman, ano. So sabi nila dapat daw, 'di ba? Ayan, nakikita mo yan, shaving foam yan ang tawag diyan. Foam yan. Oo, hindi yan icing. Yung ginagamit sa mga blade, lalo na sa mga kalalakihan at siguro feeling ko sa mga mayayaman. <laughs> Kasi kapag hindi, parang ako never naman ako gumamit ng ganyan, oo, kasi pwede naman. <laughs> Ito nga yung sabi, ito yung kasabihan na ang uh, sabon at tubig lang naman, eh mas epektibo daw yan kaysa sa mga shaving cream na nakikita natin ngayon sa ating uh, live streaming. So may katotohanan ba ito? So ang katotohanan dyan, yung shaving cream o kaya naman yung gel, eh medyo crucial po yan sa lubrication or yung pampadulas nga na para hindi masyadong, uh, hindi ka masyadong masugatan, no? At uh, nag, uh, nagbibigay yan na sa razor ng uh, para mag-glide lang, magdulas-dulas lang ba sa iyong skin uh, ng smooth uh, ang uh, iyong pag-shave. So kung wala yan, yung risk uh, irritation, uh, meron kang uh, magkakaroon ka ng uh, irritation, pwede kang masugatan, o kaya naman kung razor yan, pwede kang masunog. Eh. Diba? So hindi, hindi naman. Oo, kailangan talaga yung, kasi yan formulated naman yan na para talaga sa pag-shave. Oo, huwag kang ano dyan. Oo, ginawa talaga yan para matulungan ka, no? Para sa pag-shave mo at hindi naman yan magdudulot ng sugat, ng iritasyon, o kaya burn kung ano man. Oo. O, ito naman, sabi nila, kailangan kapag uh, mag-shave ka daw or kung gagamit ka ng razor, kailangan mo daw siyang i-push ng very, very light lang naman. Oo, or basta kailangan may force siya, no? Para maganda daw ang uh, paggugupit mo or pagtitrim mo ng iyong balbas.
Kung balbas lang ang pinag-uusapan natin. Pero yung katotohanan dyan, yung pag-press uh, hard mo, no, ng iyong uh, ng blade or yung razor mo, pwedeng mag-cause pa yan ng mga sugat at skin irritation. So hayaan mo lang yung uh, sharp blade na gumawa ng kanyang trabaho ng uh, light and gentle strokes lang. So gentle lang. Dahan-dahan lang ha. Ito pa sa skin health naman, no, ang sabi nila, ang pag-shave daw ng ating mga balbas, bigote o kaya naman mga balbon dyan, eh nagko-cause yan, nagdudulot yan ng dry or flaky skin. Is it, is it, is it true? So ang katotohanan dyan, yung uh, pag-shave kasi nakakatulong po yan sa pag-exfoliate po ng dead skin cells. So meron yung normally yung mga balat kasi natin, namamalat tayo normally, wala kang pake doon. <laughs> Kasi nanggaga, nangyayari talaga yon. Nung nag-exfoliate, ibig sabihin nagpapalit para tayong mga ahas. O, yung iba ahas lang din talaga dahil iba yung kinukulimbra. Char. Oo, iba yung kinukuha nila mga ahas. Charot lang. So normally, daily, on a daily basis, eh meron naman talagang natatanggal sa ating mga balat. Oo, at yun yung uh, normal at uh, natural na pag-exfoliate ng ating mga balat. So yung uh, shaving, pwede niyang uh, tulungan yung pag, pagpapalit ng balat ng ating mga balat. Oo, tama ba yan? Na pwedeng magpa-improve pa ng skin health natin. Pero kailangan mong mag-moisturizer after mong mag-shave para hindi lang uh, masakit at uh, maging hydrated pa rin talaga. Matulungan, no? Yung, yung balat mo, kung halimbawa nasugatan mo, at the very least, tinulungan mo siya with moisturizer. So ito pa sabi nila, ang mga kasabihan, uh, safe naman daw na mag-share ka ng razor, ayan, o kaya yung blade, or uh, ng halimbawa, uh, pwede, pwede ba daw ba walang tubig? Di ba pag nagpapagupit ka, binabasa nga yung dito mo kung, kung magpapashave ka or magpapa, ano ka, ang tawag, <laughs> hindi kasi ako nagpapagano na. Nung bata ako, oo, no, yung mga kabataan mo, parang magkakaroon ka pa ng linya dito kasi sobrang linis. <laughs> Biniblade talaga kapag barbero, no? Kapag sa barbershop ka. Pero ngayon kasi hindi na ako nagpapagano kasi nagkakaroon talaga ako, halatang, halatang nag-blade. Oh, pag ako na, kasi iba, iba, iba yung skin tone ko. <laughs> Di ba? So yung pag-share ng razors naman, ang katotohanan doon, eh pwede po siyang mag-share din, no? Nag-share ka ng razor, may share mo din yung bacteria. Oo, o kaya mag, pwede ka magkaroon tuloy ng skin infections at uh, yung pag-shave naman ng water, uh, ng walang water, ng walang tubig, pwede po yung magdulot uh, ng uh, damage sa ating skin, kaya dapat mong iwasan yan. So mas maganda pa rin talaga na lalagyan mo siya ng water para hindi lang siya, hindi, mas, hindi masyadong dry.
Ah, so yan ang ilan sa mga bagay na katotohanan at pawang hindi katotohanan lamang <laughs> patungkol po sa pag-shave or pagtitrim or pag-aahit ng ating mga buhok sa mukha man yan o sa ating katawan. So meron ka bang op- reaction patungkol dito? I-click mo na yan, like, reaction, heart, or laugh. Kung ano man mga reaction dyan sa ating live streaming at i-comment mo yan sa mga oras na ito, i-flash na natin. At i-share mo itong ating live streaming for more chances of wala lang. Ito sabi dito, good afternoon D J JermanBolero, ingat lagi, God bless at sumaiyo rin, perfect. Hi D J J B, maulan na hapon. Oy, buti hindi pa umuulan, so umuwi na kayo. <laughs> Medyo drizzle pa lang siya, pero very, very konti-konti. Magandang hapon, Star D J JermanBolero, magandang hapon sa iyo. Ano to, during the commercial break, ano to, uh, ask ko na po sa inyo, meron po bang mga radio, parang, uh, yan. Alam mo, wag ka nang, alam mo, merong mga, merong mga nakikinig sa radyo, ayaw nila ng ads. O, oh, edi doon ka sa may ads. <laughs> Pakinggan mo yung mga ads. Oo. At I'm listening from Narcavan, Ilocos Sur, Tereso Cañero. Hello. Pag nag-shave ka daw ng buhok, titigas ang uh, tutubong buhok like underarm. Ay, uh, di ko alam. Pakisabi nga kung totoo sa mga nag-shave ng kanilang mga buhok sa kanilang mga kilikili. Is it, is it really true? Yung iba kaya pala, Chani, ang ginagamit. Ah? <laughs> Eh, kasi lalaki ako, so I, I don't mind. Yes, ako po nag-shave ng kilay. Kumapal nga po no, siya nung uh, shinave ko siya. Dati manipis ang kilay ko eh. Yan. <laughs> Ay nako, so ayan, nagkaroon na tayo ng katibayan dito sa comment section. Ito, oo naman, at minsan habang naliligo. Yan. U V Express, biyaheng Rodriguez. Ayan, nakatune in daw sa Afternoon Stars. Maraming salamat. Yes, D J JermanBolero, simula three forty-eight A M nakinig na ako Star F M hanggang closing. Wow naman! Dahil dyan, bibigyan ka namin ng premyo. Oo, invisible. Good afternoon po. Paano yung sa buhok sa baba? <laughs> Sa binte? <laughs> Bahala kayo doon. Bahala kayo gawin yung putulin nyo yan. <laughs> Charot na. <laughs> Bumata ka, D J J B, nung nag-shave ka. O, diba? Mga ten times younger than before. Akala ko D J J B yung nasa picture. Ay, akala ko ako yon. Parang hindi. Nag-shave ka? Yes! ninety-two days before Christmas. That's true. Ay, sa mga Star Nation natin, keep on reacting sa ating live streaming, commenting as well. Comment, comment ka dyan and share mo itong ating live stream para naman happy ako. Tuloy-tuloy po tayo sa ating pang, uh, mga tugtugan na magaganda dito po sa ating programang Afternoon Star Sweep hanggang alas sais po yan ng gabi. Ako po ang D J na palaging sasargo ng inyong kiliti, Star D J JermanBolero. Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, nineteen star minutes makalipas ang alas singko ng hapon or bago sumapit ang alas sais ng gabi. five forty-two in the afternoon na po ang ating Philippine Standard Time. Balik tugtugan tayo po po sa radyo one oh two point seven. Pihitin mo niyan.
Ito po ang himpilang inyong palaging pinakikinggan. It's the music and information. Ito po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Star, Star, Star F M.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.